So guys, oh, tayo may minyagan na naman. <laughs> So, pila. <laughs> Pila tayo. <laughs> So, puto, spaghetti, dinuguan, menudo, kalderetang manok. Siyempre, di nawawala ang kanin is life. Ayan, akong sendok. Menudo, kalderetang manok, siyempre kanin is life. Salamat, Lord. Guys, subo. Thank you, Lord.
Naku, lalo lang hindi na natigil.
Ito guys, oh. Ano, puto at dinuguan.
Dito tayo, nandiyan pa? Uwi na.
Guys, dinuguan.
Pag sinabing
Ito ang binyagan, Merry Christianing, mother.
Uy, oh. Sabihin niyo si ano? Sabihin niyo si
Eh, Toto. <laughs> Ang binyagan. Mga guys, oh, mga tropa. Tapos sa kainan, oh, tambay-tambay na, oh. <laughs> Ano, lukan. Oh, kakainan ng binyag, oh. Ng binyag, okay. <laughs> Binyag. Tropa, eh, ba? <laughs> Ay, mga tropa. Ano ka? May bahay, ang lugar na pinagkabinyagan namin, no? Tambay, oh. Tambay.